Ano, yung mga aso dito sa Georgia, may mga ganyan tag sila lahat.
Two, three. <laughs>
Oh. Pero wala akong nag-aalaga sa kanila. Ganyan lang, nakawala. Tingnan mo.
Vaccination daw, ate.
Ayan, naka-vaccination.
At least yung government nila.
Oh, your eyes so very beautiful. So ngayon kaya pala sila may mga ganyan na tag. Vaccination, naka-vaccine sila.
Ay! <laughs> No more.
Ayan oh.
<laughs>
Gustong-gusto nila lang magpakain ah. See. Yan. They want more.
Ah.
Oh, ito naman din daw, nagseselos.
Yeah. Kaya hindi niya sinasabo eh. Oh. <laughs>
Wow!
No more, ah?
Mm. Ah!
Ganda ng mata nito. Ang babait nila eh, no?
Ang bait nga nila eh. Oh. Bait nila, be. Ayan. Be, they waiting for you.
One, two, three. Ay, minahangin eh.
Ah. Uh.
Ay, minahangin!
<laughs>
Hindi.
Mm. No more na. Wala akong mga simit eh. Hindi naman tayo nakain. Hello? Ang babait ng mga aso dito sa may Georgia, oh. Ito yung aso nila, oh. Ayan, oh. Si Blackie at si Brownies. So, ngayon, nag-stop over kami sa traffic. So, ngayon, umiihi kami dito, yung mga kasama ko. Yan, pinakain namin sila, oh.
Traffic.
Tingnan mo, oh, you're so cute! Sit!
Hmm. Sit down, sit down.
They know how to sit. Pag sinabi ko, sit, sit,
Wala lang.
sit. Um,
Kaya nga.
okay, bye-bye. I'm so sorry. I have no food. Just today. Bye-bye. Yan kasi yun na, umihi lang kami sa gas station. Yung mga kasama ko yan. Traffic kasi, oh. Diba?
Ate, oh.
Oh, may aso dito. Diba? Pasok na kami dito.
Hmm.
Siya.
Maganda nga.
Oh. Eh, hindi naman nakadungaw na naman yung mga aso dito.
Nakaabang sila.
Tingnan mo.
<laughs> No more?
Oh. I think they want more.
Mac?
Pinahangin eh. Oh. Ano ba?
Bibili pa kami tubig.
Tubig?
Oh, sige, kuha kayong tubig.
May tubig dito eh.
Ah.
Sige. Sabihan ko yung Tiger.
Meow.
Dalawa.
Mm.
Ano tubig?
Nasuyo son.
Hmm.
Baka maihi kayo ah.
Tingnan mo, nakaano pa rin sila, oh. Kawawa naman. Ganito sa Georgia yung mga aso dito. Mm. Andiyan, nagkalat-kalat lang.
Amar, Mar.
Oh.
Grab some. You have water?
Video ko sila. Video ko sila.
I have water, thank you. Okay.
Too big.
Mm.
<laughs> Too big.
Too big. Yeah, too big.
Too big or too big?
Too big. <laughs>
Tubig. <laughs> Ayan mga kasama ko.
Her girlfriend teaches her a lot of Tagalog words.
Tagalog words.
Ayan. Sorry, wala kasi kami dalang pagkain ngayon.
His, his girlfriend, rather, mali ako.
Kasi galing kami sa biyahe.
Mali ako doon.
Huwag kayong mag-aaway. Ay, ta, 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 ta. Oh, ayan. Ah, marami na yan.
Gusto nila?
Oh, gusto nila.
Sarap.
Nakakatuwa, oh. Yun pala, yung mga tag nila para sa vaccination.
Baking nga.
Ibig sabihin may vaccine.
Baking nga dyan.
Oo.
Sino mo rin sa akin yung ate ha, yung, yung mga aso-aso.
Siyempre, oh.
What's up?
What's up?
Tara, tara, sige.
Mm. Ay, pagkain wala, oh. Bumili na kami dito, ano. Mm.
Bawi tayo dun mamaya sa ano, crispy pata. Ay, sarap pala ng ano. Sarap mamaya yung fresh.
Wala na, yan na.
No?
Mm. Wala na talagang pagkain. <laughs> Ano?
Ay, papasok ko ngayon.
Ayun, nakatingin sa akin yung malungkot na baba. Ay, yung aso, oh. Eh. Ah!
Um,
Magulat si Jedi, pagdating niya, wala na siyang pagkain. <laughs> Bina-, binigay ko na sa aso. Ayan, ayan, ayan.
Fortune.
Ang ganda ng mata niya, oh.
Ang sarap ng alat niya.
Ay, no. Decoy.
This is the last, ah. No more na. No more, no more, no more. Okay. Mm.
I don't know how to.
Eh.
Oh,